Hello po. Magandang hapon. Today is July 17, 2025. At ngayon nga po ay 1.40 na ng hapon. As of the latest, ito po ang balita. Sinabi po kahapon ni Senator Chis Escudero na wala siyang nakikitang dahilan para po hindi pirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang pinas nilang bicameral conference committee report. Wala daw siya nakikita ang dahilan na hindi pipirma ang Pangulo sapagkat pagkat uh, ang mga nakasaad daw po doon po sa conference committee report ang siyang napagkasunduan noong pong led up meeting nila noong pong nakaraan. Kaya po ang sabi po ni Senator Jesus Cudero na ipopost ko rin po after itong video na to para kayo na po manood na pipirmahan daw po ng Pangulo ang uh, proposed term setting isa pa po sa sinabi niya regarding questions of constitutionality eh hindi naman daw po baka daw may iba ang desisyon ng Supreme Court this time around kahit po may pumalag o lumaban or may mag-file ng, uh, ng uh, kaso laban po sa proposed measure sapagkat noon daw po ang kanilang uh, proposal kaya na struck down as unconstitutional eh postponement talaga pero this time around term setting uh, meron po silang uh, <coughs> uh, dates qualifying dates yun nga po yung 4 years 3 terms na gayang na din sinabi yung center I incidental lamang yung pagkakapostpone to ito pang inside info ah. hindi na yata magigi may mamaya nang mamaya nang magugulo eh uh, yun nga po yung date na na-approve sa bicameral conference committee report now Huwag ko kayong maguluhan kasi pinagdudugtong-dugtong lang natin ito. No? So, sinabi nga ni Senator Cheese, number one, na as a lawyer, eh, hindi yan madideclare na unconstitutional. Oh, malinaw yan, galing kay Senate President. Kahit na may pumala sa Supreme Court, parang ang belief nila, eh, yun ang mangyayari. Okay, number one. Number two, sinabi ni Senator Cheese na pipirmahan talaga ng Pangulo. Okay. So, ito naman yung pangatlo. No kasi kung pagdudugtong dugtongin niyo eh may nagkakaroon na ng sense, nagkakaroon na ng kulay, nagkakaroon na ng linaw yung yung the whole picture kaya wago kayong maguluhan. At uh, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na ang next uh, ang supposed to be July 11 na uh, registration of new voters for the Balangay and SK elections ay eh, July 11 of this year. Kaya lang, ikakansel na nalang. Gagawin na nalang October of this year hanggang July 2026. Ibig sabihin, nilagpasan yung December 1, 2025. Supposed to be dapat eh, BSKE. So even the chairman, Commissioner, Not in so many words, ha? Eh parang pinamumukha na niya o nagbibigay siya ng konting clue na malamang eh hindi matuloy yung December 1, 2025. Kasi noon masugid silang uh, masugid silang mag magprepare Ngayon bigla na lang book sa so, October na 'yan. Unahin na muna natin yung barn, 'yan ang pagkakasabi. Na andyan din po 'yan sa aking pambansang kagawad video, pwede nyo panood din. After this video, popost post ko po yung kikis Senator Cheese. So, um, meron daw mga binago, meron kami mga inside info. Uh, kaya lang, ang hihirap kasi mag-seta kasi ayokong uh, pag ng seta madadali yung GNN network pagka, pagka nagkamali. Pero I'm, I think, I think pag-muna na tayo doon, pag tayo, meron na magiging slight changes gaya po na sinabi kong wala namang problema sa magiging date if ever na na November 2026 uh, ang eleksyon sabi ko nga kahit araw ng patay ano, madaling, madaling palitan niyan yun ho yung last video ko hindi ho pa sinabi ko rin kaya po yan ho yung mga latest uh, again huwag kayong magulang pag naguguluhan kayo sundan nyo lang ang daming clues you must read between the lines mga sinasabi ng mga nasa taas at malalaman at malalaman nyo rin na parang bang nag-a-announce na sila without even announcing ayan po ang aking report po sa inyo dito sa pambansang kagawad maraming salamat po at patuloy nyo po ang sinasamahan at uh, pinagkakatiwalaan thank you very much